Ano ang naging epekto nito? Ano ang naging epekto ng pag-issue ng revocation order ng Securities and Exchange Commission sa New Seataoo Corporation? So ayan, magandang araw po sa lahat. Hello everyone! So ngayon nga gumawa po tayo ng video kasi I know yung iba is uh, nag-aantay din ng update sa atin ng mga ipinaglalaban natin ngayon para makuha yung naiiwan nating pera sa New Seataoo Corporation. Actually mga ma'am sir, nakaraan pa po ako medyo balisa at matutuliro na rin kung ano ba yung gagawin, ano ba yung maiambag o mai-contribute sa mga proseso na kinakaharap natin para ipaglaban at makuha natin yung mga pera na na-hold sa mga bangko ng seataoo. So naisip ko na lang na gawin yung video na to na kung saan para isiwalat yung sitwasyon ng lahat ng mga seller ngayon. Nasaan na ba yung mga pera ng mga seller ng New Seataoo Corporation? Sino yung nangangalaga nito? And nandito pa ba sa Pinas? May aasahan pa ba kami? So hindi alam ng marami yung sitwasyon nating lahat. So kaya ginawa ko yung video na to para ipakalat, ipaalam na ito yung kinakaharap ng mga seller ng New Seataoo Corporation. Alam niyo po, hindi po biro yung mga ginawa ng mga namuhunan ng mga seller dito sa business na to o sa company na to. Dahil nga sa makita ng marami yung magandang potential ng business na to. Until dumating yung araw na kinakatakutan ng lahat. So ito na yon, ang revocation order na nanggaling sa Securities and Exchange Commission at yung araw na official na nag-announce yung New Seataoo Corporation ng paghinto ng operasyon, which is affected lahat ng mga seller ng seataoo. So napakarami pong naging apektado ng revocation order na to. Yung tipong parang sinakluban ka ng langit at lupa, no, after ng announcement na yon na natanggap ng mga seller. Mula dito sa Pinas, maging lahat ng mga O F W sa iba't ibang mga bansa. Napakarami na pong mga O F W ang nag-for good at mga umuwi na dito sa Pinas. Dahil nga nakitaan nila ng magandang progress, magandang potential yung company na to, which is yung New Seataoo Corporation. So, nakitaan nila ng magandang opportunity yung business na to. Sa aking sariling karanasan bilang isang seller ng seataoo, so never ko po naranasan na nag-solicit ah, nag-solicit ang company na to sa akin. And wala rin akong nabalitaan sa ibang mga seller na may ganitong pangyayari. And I don't know why, bakit nakasama to sa statement ng revocation order ng S E C o ng Securities and Exchange Commission sa seataoo. Sa akin pong karanasan, natural lamang na sa kagustuhan kong mag-umpisa sa business na to, kinakailangan kong mamuhunan dito o maglagay ng puhunan dahil ito po ay isang e-commerce at dropshipping business. At kahit po maliit lang ang puhunan mo, hindi required dito na maglagay ka ng malaking halaga. Kahit maliit lang ang meron ka, o pwede kang makapagsimula. At yun naman din po yung nagustuhan ng ibang mga seller dito kay seataoo. Dahil walang required na amount para makapag-start ka dito. Dahil kahit papaano, kahit small amount lang yan, mas masusubukan muna nila kung totoo bang kumikita sa business na to. And yes, it is. Gumaganda ng gumaganda. Umaangat ng umaangat ang pangalan ng New seataoo Corporation until, eto, hanggang sa na-issuehan ng revocation order ng Securities and Exchange Commission ang company na to. So, doon na nagsimulang nagkanda leche-leche ang lahat. So, ito lang naman po yung naging epekto niyan. Nakulong lang naman ang mga pera ng mga tao sa mga bangko ng New seataoo Corporation. Ano ang naging epekto nito? Ano ang naging epekto ng pag-issue ng revocation order ng Securities and Exchange Commission sa New seataoo Corporation from June twenty-five until now, August eight? Walang malinaw na ebidensya kung nasaan na yung mga pera namin. Basta ba nakapag-issue lang ng revocation order, ganon-ganon na lang. Hindi na tayo tutulungan kung paano natin kukunin yung mga pera natin na nakulong sa mga bangko ng company na to. How about securing and protecting the money of the Filipino sellers? It's not bank's property, nor seataoo property.
Nor government's property.
It is our money. Pera ng mga tao yan. So, Securities and Exchange Commission, do your job. It's not acceptable that you can only issue the revocation order, but then no action, no, when it comes to securing and protecting the money of people. Unless gusto nyo ring makinabang dito.
So if you don't want na pag-isipan kayo or paghinalaan kayo ng mga tao, so help us. Tulungan niyo yung mga tao na makuha, maibalik yung mga pera nila. Our money is still there. Who benefits? Banks? Ito na nga, may nagkwento na isang seller na tinawagan nga siya ng bank. So, sasabihin ko na dito kung anong bank, R C B C Bank. So, ito yung sabi niya. Tinanong siya ng bank kung may inaasahan siya na pera. So, ito po yung kwento niya. So, ang sabi niya, tinanong po ako kung meron akong inaasahan na pera. So, tinanong siya ng R C B C Bank. So, ang sabi niya, opo, galing sa New Seataoo Corporation. So, pinapapunta siya doon sa branch ng R C B C Bank. Di niya na rin minention kung saan, basta pinapunta siya. So, nung pumunta siya, ang sabi is, nirefuse daw yung withdrawal niya. So, nirefuse mismo ng bangko, nirefuse mismo ng R C B C Bank yung withdrawal niya. So, meaning, nilagyan na, pinondohan na ng seataoo yung kanyang withdrawal. Pero, nirefuse yun ng bangko at ibinalik ulit sa seataoo. So, ang sabi niya, dahil ang utos daw po sa kanila ng head office ay huwag tanggapin pag galing kay seataoo. Sabi ko, bakit ngayon lang kayo tumawag? Kasi last June thirteen ko pa po yan winidraw at nagpadala na ang seataoo ng email sa akin na nirefuse ninyo. So, yon ang sabi niya. sixty K ang winidraw ko. So, sabi ng bangko, tama daw. Yun po yung pinadala ng seataoo. Kaso nga, hindi nila tinanggap. Tinanong ko ang dahilan, ang sabi po, eh, revoke daw po ang permit. Kaya pinagbawalan sila ng head office. So, mga ma'am sir, ano pong masasabi niyo dyan? So, based doon sa sinabi niya, it's clear na pinondohan ng seataoo yung kanyang withdrawal nun. But, nirefuse ng bangko dahil sa inisyu na revocation order sa company. So, sino ang nag-revoke? So, ang Securities and Exchange Commission, nirevoke ng S E C nang walang assurance kung paano makukuha ng mga tao yung pera nila. Diba? Tinanggalan nila ng license ang company na to nang walang kasiguraduhan kung paano mapoprotektahan yung pera ng mga tao unless interesado sila. Actually po, we don't want to think like that.
Pero binibigyan nyo kami ng idea para mag-isip ng ganyan. Hanggang sa tumagal na ng tumagal, hanggang itong si seataoo ay nagtitake advantage na. Puro na lang announcement, announcement, tumatagal na. Hindi natin alam kung gumagawa talaga sila ng paraan o inaantay na lang nilang mawala yung pera ng mga tao. Hindi na natin alam kung ano yung nasa isip ng mga taga-Seataoo ngayon. Hindi na natin alam kung anong tumatakbo sa isip nila. Imagine how many days na ang dumaan until na wala pa rin concrete evidence kung pinoproseso ba yung mga pera ng mga tao na ibalik sa kanila or pinagkakakitaan na. Alam niyo po, yung mata ng evil ay nandyan, nakafocus sa mga pera ng mga taong yan. We're not talking here thousands, millions and millions, even billions, dahil yung iba, isang pamilya lang, milyon yung nilagay nila sa negosyo na to. Imagine how many thousands of sellers ang meron ang New seataoo Corporations. So, nasaan na ang mga pera na yon? Sinong nakikinabang? Nandyan pa ba? Who knows? Wala na kaming update na natatanggap kung kanino man. Even from seataoo. Now, lumapit nga yung isang kasamahan natin, and that's Professor Vincent sa R T I A. And ang sabi niya, after niya pumunta doon, is in-advise siya na kailangan natin gumawa ng complaint at uh, isubmit ito sa N B I at C I D G. So, kailangan nating mga seller na gumawa ng complaint at mag-submit sa N B I at C I D G. Actually, mga ma'am sir, dadaan pa to sa napakaraming proseso. Dadaan pa to sa butas ng karayom. But still, at least, di ba, may ginagawa tayong action para makuha yung pera natin kasi walang tumutulong sa atin. Even government, I don't know kung bakit ganun yung advice nila. So, let's trust the process na lang and magtulungan tayo na ipakalat, na i-share yung mga sitwasyon ng sellers ngayon ng New seataoo Corporation. Yung sitwasyon kung nasaan na yung pera ng mga tao ngayon. And malay natin, mapansin to ng mga maiimpluwensyang tao sa gobyerno na may mabuting puso. Dahil hindi lahat ng maiimpluwensyang tao sa government ay may mabuting puso. So, we're hoping na sana mapansin nila to at matulungan nila tayong mabawi yung mga pera natin. Dahil kung tayo-tayo lang mag-uusap at hindi natin ipapakalat ito, so useless. Nag- useless na nagpapalitan tayo ng mga opinion natin and yet wala tayong ginagawang action.
So, isa din sa pinopoint out ko sa video na to na mayroong lapses ang Securities and Exchange Commission. They are good when issuing revocation order to those company. But when it comes to protecting and securing the money of people, so kalas-kalas na. Wala na silang pakialam doon. On which is, meron din dapat silang power na maibalik yung mga perang yon sa mga tao. Again guys, ginawa ko ang video na to para kahit papaano makatulong, marinig ito, kumalat ito, para malaman yung sitwasyon ng mga seller, ng lahat ng mga seller ngayon. Hindi po ito lilima lang, sasampo lang ang seller. Libo-libo po kami. Even O F Ws sa iba't ibang bansa. Ang mga pera ng mga tao ay pera nila. Hindi nyo pera yan, hindi nyo pinagpaguran yan. Kaya marapat lang na ibalik sa mga tao yan. So, ayun lang mga ma'am sir. I hope na nakatulong po kahit papaano sa inyo yung video na to. And if you think na nakatulong, please give us a like and subscribe na rin po kayo sa ating Y T channel. And hit nyo na rin po yung ating notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong videos. So, yun lang mga ma'am sir. Have a nice day. Thank you for watching and see you on my next video. Bye po!